Bing Reyes po, ang inyong lingkod at kaibigan. Handa ba natin harapin ang kahinatnan ng ating pinagagawa? Kung may ginagawa tayo, sana handa natin harapin ano ang maging kahinatnan. Dapat ito alam ng lahat ng mga anak. Anak, pag ginawa mo yan, magagalit ako. Anak, pag hindi ka pumasok, nagbulakbol ka, papatigil na. Hindi, wala na tayong pantustos, sayang pera, hindi ka na makapag-aral. Anak, pag wala ka, hindi, wala kang pinag-aralan, wala kang magandang trabaho. O pag wala kang magandang trabaho, wala kang magandang kita. Pag nag-illegal ka naman, kalaboso ka. Yung kahinatnan, not only the present things that we do, but the outcome of what we do. Handa ba tayo? Kaya dapat, maliit pa ang mga bata, ini-explain na natin ano ang kahinatnan ng mga bagay-bagay. Para maunawaan nila kung gagawin ko to, ito mangyayari. Kung gagawin ko to, ito mangyayari. Paano na lang? It is very important that we learn to know the outcome of things. The outcome of what we do. Why? Because we are accountable for whatever we do. We are responsible for the result of whatever we do. If it is good, if it is for the best, if it is for the better, good. The credit is ours. But if it's bad, if it's worse, it is damaging, remember, the credit is also ours. Madedemerit po tayo. Tayo ang magdurusa. Kaya sana, upang mai- maiwasan ang lugmok na parusa nga naghihintay sa mga kamalian at kasamaan, ngayon pa lang, dapat malaman natin ano ang kahinatnan ng ating pinagagawa. Huwag maging bulag na sumulong kang hindi mo alam ano magiging kahinatnan. Huwag, huwag maging hangal nga alam mo nang masama, alam mo nang palalo, alam mo nang kalokohan, susulong ka pa rin. Parang sinabi mong nagpapatiwakal ka na. Gets nyo? Kaya handa ba tayong harapin ang kahinatnan na ating pinagagawa? Kung handa, gawin. Kung hindi, huwag huminto at magbago. Hanggang dito lang po. Maraming salamat. God bless us all.